Oh, shout out muna dyan, oh. Yay! Guys, dyan ako dati nagtatrabaho. Morning, guys! Tagal-tagal tayo walang upload. Medyo na busy lang tayo, guys. So, dito tayo ngayon. Pasok tayo ng trabaho. Samahan niyo ako, guys. Bike muna tayo ngayon. Dito tayo sa Central Avenue. Bike muna tayo, guys. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa sulit nating viewers, no? Oh, ahon. Dito tayo sa Central Avenue, no? Medyo ahon to, guys. Pagod. Akyat pa tayo ng tulay. Pagdating natin doon sa Central. Taas-taas yun, tulay na yun. Akyatin natin. Taas yung kanal. Kalsada dito, guys. Baha lagi. Ayos nila yung drainage. Laging baha dito. Guys, Central Avenue tayo. May simbahan ng iglesia. Malaki. Akyat tayo ng tulay dyan. Tulay na napakataas. Guys, Central. Main road, maraming dumadaan dito sa sasakyan. Doon tayo akyat sa tulay. Yan, MRT 7 yan, guys, MRT 7. Ayan, nakita natin. Taas niyan.
Check muna ako guys. Guys, aakyat tayo sa tulay. Central Avenue. Siya, nakakita pa natin yan. Uwi na ako guys. Check muna tayo dito. Dito pa lang, tagaktak na pa ako sa atin guys. Buti medyo magaan-gaan tong bike natin. Naibenta ko na kasi yung motor ko. Yung bike ako. Yan, baka may gustong bumili. For sale na rin ito. For sale. Bike ko na to. For sale na rin yan. Guys, pababa tayo. Dadaan tayo ng UP Diliman. Guys, papasok tayo ng UP Diliman. Ingat tayo dito guys sa Commonwealth. Marami nang huli ngayon. Sa may Central. Pasok tayo ng UP. UP Diliman. Guys, oh, soccer. Doon, kan rin yan. Soccer rin. Bagong gawa yan. Football. Mga varsity ng UP. Diyan nag-i-ensayo guys. Tapos yun. Yun, may nag-i-ensayo. Aga-aga. Ganda dito sa UP guys. Malamig. Dito tayo lagi nag-shortcut na. Puntang trabaho. So, matagal tayo nagtatrabaho dito dati guys. 13 years ako dito nagtrabaho sa UP. Ngayon, sa Ateneo na tayo lumipat. So, shortcut lang to. Tapos nito, Ateneo na. Magkatabi lang to, UP tsaka Ateneo. Ayan, oh. Papakita ko sa inyo guys yung oval, yung maraming nagjo-jogging. Yung mga hindi pa nakarating dito sa UP Diliman, para makita nyo, no? Kung gaano kaganda dito sa UP mag-jogging. Marami kasing puno dito guys. Kaya kahit abutin ka ng tanghali, marami pa rin. Malamig pa rin, malamig. Kaya marami nagjo-jogging dito.
Ayan o. Ito na. Ito yung oval. Ang mga nagjo-jogging. Pag Sabado Linggo, mas maraming tao dito guys. Pero kahit hindi naman may tao, marami pa rin. Pero marami talaga pag Sabado Linggo. Ayan. Ano ba bike? Okay. Guys, oh. Si Oblation, guys. Marami nag-jogging. Ayan guys. Kaya masarap mag-jogging dito dahil kaya ang puno. Hindi ito matagos yung araw. May tumagos man pero hindi masakit sa balat. Sina ka pa eh. Pulo ko yun. Pinagingan pa ako. Yes, so tingnan nyo kung gaano kaganda dito sa UP Diliman. Ayan. Ayan, puno oh. Ganda, no? Ang bagong building ng mga tinatayo. Marami na mamasyal dyan guys. Nagka-camping. Yan. Dami, dami nagja-jogging. Ang bagong building ng Kal, oh. Bagong tayo. Yung nasunog dati. Ganda. Mga tindahan rin dyan. Magutom kayo. Maraming makainan. May magkape dyan. Dito. Oh, shout out muna dyan, oh. Yay! Guys, dito na ako sa ating trabaho. Yan, building. Nasunog. Yung kal. Ngayon. Taas na mataas na.
Guys, palabas na tayo ng UP Diliman. Pupunta na tong Ateneo, guys. Bumili na tayo pagkain. Saging, fried rice, tsaka Hungarian. Almusal natin, guys, almusal. Ayan. Saging. Maganda rin dito, guys, sa UP Diliman talaga. Maliwalas. Kumbaga, fresh lagi yung relax yung utak mo pag dito ka. Dito ka nakapadaan. Daming puno, yung hangin. Parang maaliwalas. Maganda, maganda talaga dito sa UP Diliman. Kaya maganda rin, maraming puno. Sa Ateneo naman, marami rin puno. Kaso lang, parang masikip. Pero dito, luwag. Yan, pa-exit na tayo, guys. Ayan, engineering, oh. Old engineering. May bagong tayo na kasi ng building na engineering. Bago, bago yata. Oh. Yan, pa-exit na tayo. So, malapit na tayo sa UP, ay sa Ateneo. Paglabas natin dito, 5 minutes, nandun na tayo. Alright. Bye guys. Kita-kits mamaya. Exit na tayo. Guys, oh. Velasquez. Bahay ng President Office, ano, sa Velasquez. Diyan nakatira yung presidente ng UP Diliman. Yan yung bahay na yun. Dito tayo papunta, guys. Oh, Katipunan na yan. Wow! Ang dulo nito, guys, UP Town. Mas Katipunan na yan. Yun na yun, malapit na tayo. Miriam, tapos Ateneo. Wee! Malapit na tayo, guys.
UP pa rin yan, guys. Oh. Ito, UP Diliman pa rin to. Ang laki ng sakop ng UP. Oh, pakapyos yung bike natin, ah. Kumakapyok pa. Kumakapyos, ah. Yeah, guys, ganito. UP Town, Katipunan. Katips na tayo, katips. Katips na sobrang traffic. Ang Katipunan ay sobrang traffic lagi. Yun o. UP Town, oh. Ayaw ko! Ata pa ko call! Ayan, oh. Ganda ng tricycle na yun, oh. Na Merino. Ay, call! Bata mo call! UP Town Center. Ito, ito na to, guys. Katipunan. Malapit na tayo. Miriam na kasunod, tapos Ateneo. Alright. Bike lane. Yung bike lane dito, guys, sa Katipunan, hindi nasusunod. Walang bike lane, bike lane dito. Mga tricycle dumadaan, tsaka mga motor. Hindi uso yun dito sa Katipunan. Halos nagmamadali kasi yung mga tao. Naghahabol ng oras, tingnan niyo yun, oh. Oh. Puro motor nakadaan sa bike lane, oh. Oh. Pag ikaw nakabike dito, mahiya ka sa kanila. Kasi, yun nga. Una rin sila dumadaan. Oh, may motor rin ako pero hindi ako dumadaan sa bike lane. Pero wala eh, oh. Pati mga sasakyan, guys, oh. Wala yan, BMW yan eh. Kahit saan dumaan yan, pwede kasi BMW siya eh. <laughs> Diba?
Wala yan, tuloy-tuloy yan. No, ito na, Miriam, guys. Miriam College. Sunod, Ateneo na. Alright na, alright. Oh boy. Yan, ito rin. Malaman na kung ano yung pakiramdam. Lakad. Yun, oh. Alright, Miriam, Katipunan, traffic, shout out. Sitwasyon dito ngayon, guys. Sitwasyon lagi dito. Sa Katipunan. Alright. Alright. Yung building yun, taas, oh. Nipis lang yan, pero ang taas. Gagaling ng mga engineer, eh. Alright, Kobe, ang galing mo. Hindi ka naman pala liliko doon. Babagal-bagal ka. Yan, guys, oh, doon tayo nagtatrabaho. Yung building na yan. So, dito na tayo. Akyat tayo ng tulay. Tapos, yun na. Pasok tayo ng gate. Okay na, guys. Kita-kits mamaya. Guys, akyat na tayo ng tulay. Pasok tayo dyan. Tayo pumapasok. Yung building na yan, guys. Yan tayo pumapasok, guys. Oh, bawal ng kamera sa loob. Kita-kits na lang tayo mamaya. Pawisan na tayo, guys. Yan, building na yan. Diyan ako nagtatrabaho, guys. Yan o, Arete. Dahil sasakyan talaga, guys. Halos lahat kasi ng mga nag-aaral dito, puro may mga sasakyan. Puro mayaman. Kaya, yun, puro sasakyan yan. Nakapila. Tatawid tayo, ah. Tatawid tayo. Guys, andito na tayo. Andito, aray. Tinamaan ako ng ano, guys. Tinamaan ako ng bike. Morning. Tinamaan ako sa sikmura ng manobela. Oh, wow, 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 wow.
Yes. Dito na tayo, guys. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye.